Kaya marami sa atin, bigo tayo sa ating pananaw kasi ginagamit tayo. Tuwang-tuwa tayo, yes, may kotse na ako. Sa halip na gamitin yung kotse para sa Diyos, ginagamit siya ng kotse. May gasgas na naman. Nakakainis, may gasgas na naman. Kaya, biro mo, kakain na lang, kakain. May tumayo sa ibang lamesa. Saan nakapark yan? Baka katabi ng kotse natin yan. Tingnan mo, baka buksan, baka buksan malakas. Naku, nadimple na nga. Na- napansin niyo ba parang ginagamit ka ng, parang kang may payong na hindi mo binubuksan kahit umuulan kasi bago. Ah, naintindihan niyo sabihin? Karaming tao ganyan. Ginagamit sila ng gamit. Ginagamit sila ng bahay. Lahat ng utak nila puro bahay, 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 bahay. Ba't hindi mo gamitin ang bahay para sa Diyos? Hello? Katawan, mag- mag-gym. Hindi pa nakakailang akyat, titingin na sa salamin. Ano ka ba? Huwag mong hayaang gamitin ka ng katawan mo. Gamitin mo yung katawan mo para sa Diyos. Nakukuha ninyo? Now, tingnan nyo si Paul. Eto na siya. Nililitis. Hindi nyo ba napansin? Hindi niya gina, hindi siya ginagamit ng paglilitis. Ginagamit niya yung paglilitis para sa layunin ng Diyos. Hindi ka gagamitin ng iyong pamilya, gamitin mo yung pamilya mo para sa Diyos. Andiyan ba kayo? Huwag mong gami, huwag kang gamitin ng iyong pag-aaral, gamitin mo yung pag-aaral para sa Diyos. Nakukuha niyo po ba? And that is exactly what Paul was trying to say, to tell us. Sabi na, kaya tingnan mo, nililitis na siya, ginagamit niya pa. Paano ko nasabi? Tingnan niyo. Agrippa replied to Paul, in a short time you will persuade me to become a Christian? Paul said, I would wish to God that whether in a short or long time, not only you, but also all who hear me this day might become such as I am, except for these chains. You know what he was saying? Doon mo maintindihan yung motibo ni Paul. Mula sa simula nagsasalta siya, he was telling how I wish that all of you would become like me, a follower of Jesus, except these chains. Naintindihan niyo? So, his defense was not really to defend himself. He was using the opportunity to share the gospel to people.